Ayun po. Sa episode na ito, ano po, tayo magpapasunod na po uli ng ating pechay po. Ari ho yung mga pechay natin na hinaharbisan, no? Yan. Ngayon po, katay magpapalatak na uli. Kami po'y bali ilan ba? Apat. Yan, may naglilinis. Nandun si Kuya Willie, tapos si Kuya Jess. Siya po yung papatik. Bubungkal. Parang dinaanan din ng ano, <laughs> ano? Ng ano ng kalabaw, limpay. Oo. Saan po kayo sa Bulacan, Kuya, ano dati napatira?
Sa ano, sa Pampalay.
Sa Pangpala, di bungad lang po pala yun.
Oo, San Jose del Monte.
San Jose. Anong barangay po ang tinirahan ninyo dun?
Ano, Tungkong Mangga.
Tungkong Mangga.
Oo.
Ay di bagat dati ako nagdi-deliver sa Balintawak ay yung mga bus ay biyahe sa Pampalay.
Oo, yun nga yun.
Ay ibig sabihin pag kayo nasa Balintawak, ilang kilometers pa yun?
Dali lang yun. Madali lang ano, kasi ano eh, inaano sa jeep, inaarkila.
Oo. Yung mga nabiyahe dun sa Pampalay, sabi ko, ay Bulacan na daw yun.
Oo. Doon kami sa San Jose del Monte.
Oo.
Yun.
Ay ano po ang lugar ninyo dun? Palayan din.
Hindi, yung ano siya, kaparangan.
Walang palayan dun.
Meron, kaya lang mga ano siya, walang tubig.
Ay paano ho ang patubig ninyo dun sa dati ninyong taniman?
May water pump.
Galing sa
Galing sa sapa.
na malaki.
Oo.
Tapos ay di yung pala'y
Tapos pagdating naman ng ano, July, August, direkta naman. Kasi maulan na dun eh.
paanong direkta ho?
Yung puro sabog na lang, wala nang dilig-dilig yun.
Palatak.
Oo.
Pinaplat pa rin, hindi na.
Ganito rin, puro plat na ganito.
Oo. Ah, hindi na po naglilipat tanim.
Hindi na.
Aba, ayos ano.
Puro direkta. Puro, yun ay talahib, pugon.
Ini-sprayhan na lang.
Ang gawa namin, puro tabas.
Ay, ba't po hindi sprayhan?
Hindi namin, wala pa nun, hindi namin tukoy pa yung mga ganun.
Kung nasisira ang lupa pag i-spray.
Basta puro ang ginagawa namin nun, puro tabas yan, sunog, susunugin.
Tandaan pa po ang barangay. Barangay ano, Tungko. Ah.
Ano, Tungkong Mangga.
Tungkong Mangga.
San Jose del Monte.
San Jose del Monte, Bulacan.
Oo.
Oo.
Ngayon may SM na doon ngayon. Tinataniman namin.
Oh.
<laughs> Tinayo na naman sa division.
Ay, di sentro po pala yun, ano?
Oo, lupa ni Araneta.
Oo. Sentro, ari po. Sila ang mag-aano sa atin, oh. Mag-aalaga ng pechay, mustasa. Ay, sa po, Chong, may iipot na po. Naiputan na ni Chong. Tayo na may magpupunla na ho. Yan. Yan po si Kuya Willie, oh. Yan ang buyas, oh, ano Kuya Willie? Yayari na, oh. Siya po ang naglilinis, si Kuya ano naman nagbubungkal. Tayo ay pupunla na. Oo.
Si Chong po ay nag-ano na ng chicken manure yan. Oh. Siya po ang naglagay. Tayo po punla na po. Dudurugin mo na po. Oo, wala. Ito po may ipot na oh. Yeah. Parang pabao na po ba nila habang papunta pa sila sa paglaki? Pababao na natin. Oh. Siguro pagkataba na rin, ano po? Mataba na, ay nakailang tik na ito na ipot ay. Oh. Yeah. Tapos po persahin na lang ho natin ito sa dilig. Ari ho yung ating buto. Pabito. Yan. Oh. Sana po naman ay kumbaga di na tayo makakaarangkada. Tapos po ay ating lalagyan ng silicone. Kunti, paamoy. Oh. Di ho natin imimix. Yan. Simulan na po natin. Ari na ho. Ari po ay laban na sa tag-init. Atin po medyo dinadamihan na po ngayon ng buto. Gawa ho ng yung 100%. Pwedeng may 30 to 40% dun ang hindi po ba tumuloy. Kaya po gawa natin, nag-a-add na tayo ng buto. Para makasurvive po yung marami. Oh. Gawa ng pagka ginawa natin ay katulad ng tag-ulan na 80 to 90% po yung nabubuhay. Kumbaga hindi na natin hahanapin pa yung 20% na pagpapasibol. Oh. Naay ho. Kumbaga isinasama na po natin sa budget yung may mamamatay. Oh. Ano bang tawag doon? Mortality po ba yun? Isasama na po ba natin sa budget? Kaya adjust na tayo. Adjust ka agad. Ilan ba ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Siguro na makakasya na to. Tapos po yun, ito, silicone. Papalatakan ho natin.
Ito na po yung ating pagsabog tanim. Ating pong didiligan yung ating pinunla.
Hindi namin nakilala yung asawa niya. Asawa niya lagi nakashort sa birthday. Sa Bira. Tama ba? Kaya lang, wala ka. Pero sa ulo, kaya pero sa ulo. Kaya, tapos na.
Para ako naman mga kapatid mo.
Ano?
Para ako
Hindi ako pagkapit.
ma
Yung
ako
Ang atleti, mali ano. Siya lang, parang siya na lang natitira eh.
meron pa.
Ha?
Yung